Cassava cracker and cassava chips. Paano namin yung ginawa? Panoodin nyo itong video ito. Mag-expand siya. Yung parang cracker na nabibili natin sa market. Yun. Ipakita namin sa inyo yung paraan ng paggawa ng cassava chips and cassava cracker. Meron tayo ditong cassava or kamoteng kahoy. Mama, say hi.
Hi!
Liam, ang likot. Yun. Binabalatan na ni Mama yung kasaba na nakuha namin. Ganyan lang.
Si yelo pala ito.
Yun. Yelong kasaba.
Mm, yelo ang, ang, ang tawag dito ay minargarin.
Yun. Minargarin daw ang tawag dun sa kasabang yun, dun sa kamuting kahoy na yun. Eto na yung kamuting kahoy na nabalatan at nahugasan namin. Habang niyayadyad ni Mama yung kasaba para sa cassava cracker, pakita ko naman yung paggawa ng cassava chips. Yung cassava chips kasi, simple lang ang paggawa nun, madali lang. Pakita ko sa inyo. Yung cassava, kailangan lang natin na uh, slice ng maninipis. Kung meron kayong slicer, mas maganda. Like this, oh. Ito lahat ng na-slice ko na kasaba. Tama na ito. Mas manipis, mas maganda. Yung bagang style yung ano, Piattos. Ito na yung kasaba na nayadyad namin. Pipigaan lang ng, hindi naman pigang-piga. Tamang piga lang. Sa cassava cracker kasi na pamamaraan ng paggawa namin, may mga proseso pa siya. Unlike nitong cassava chips, i-slice mo lang, then prito, okay na. After mapigaan, yung kasaba, yung kamuting kahoy, ilalapat na dito sa dahon ng saging. Mas manipis, mas maganda. Ganito na, mga ka-eyeball, kapag nailapat na natin yan, padadaan na natin ng roller or kahit anong gamitin nyo, yan pwedeng bote, kung anong meron kayo dyan, improvise na lang kayo mga ka-eyeball. Pero kung meron kayong ganito, mas maganda para mag-flat siya. Oh. Ganyan mga ka-eyeball. Oh. Mas manipis kasi mas maganda. Yun.
Ganyan. Yun. Saglitan lang yan mga ka-eyeball, huwag masyadong ano, lutong-luto at matututong naman yan. Madali lang ang pagluto niyan mga ka-eyeball. three to five minutes, okay na agad yan. Magpara yung nag-golden brown na siya, luto na yan. Yung lahat na naluto ko na cassava chips, cheese powder yung ilalagay ko. Yun, kunti lang. Mix-mix lang. Then okay na to. Ito ang snack namin habang nagluluto ng cassava cracker. Ito na po yung lahat ng nagawa namin. Ready na po siya para pakuluan. Meron pa naman pong ibang way. Pwede po kayong mag-steam niyan or pwede rin pakuluan nga po. Para maipakita ko sa inyo yung mangyayari dyan mamaya is pakukuluan ang pipiliin kong paraan na pagluto nito. Kapag kumukulo na yung ating tubig, ibubuntog na natin yung ating kasaba. Yan. Tapos wait lang natin na maging ano, yung transparent ang kulay niya. Pag transparent ang kulay niya, okay na agad yun mga ka-eyeball. Hindi na dapat natin pang masyadong lutuin kasi titikal na yan dyan sa dahon. Ganyan mga ka-eyeball, oh. Pag lahat na yan transparent, aahonin na kaagad. Yan. Kunti na lang. Gitna na lang. Then okay na. Yun. Ganito na siya mga ka-eyeball. Ito na po lahat ng naluto namin na kasaba. Bali maghihintay lang po kami ng pagsikat ng araw and patutuyuin po natin yan. Ibibilad po namin yan maya-maya. Ito po. Dito lang namin nilagay sa bubong ng bahay. Hindi pa siya naabot ng init ngayon pero maya-maya ay masisikatan din ng init. Bali patutuyuin natin yan mga four hours lang muna or five hours. Hindi dapat yung tuyong-tuyo kasi para madali natin matikal itong dahon ng saging. Update ko kayo mamaya. After half day po ng pagbilad namin nitong kasaba, yan na po siya. Pwede na po yan natin tanggalin sa dahon ng saging. Ganyan lang mga ka-eyeball, oh. Pwede mo siya, yung, yung tipong pwede mo na matanggal sa dahon, pero hindi pa naman yan masyadong tuyong-tuyo.
Kumbaga ay ano pa lang siya, yung fifty to sixty percent na dry. And then, gugupit-gupitin na yan. Yan. Sample, ganyan mga kaibol, oh.
Gano'n kalaki, ganyan lang.
Gupitin. Parang yung cracker na hugis. Yan. Tsaka yan, ibibilad ng tuyong-tuyo na talaga. Yan. Ito, mga kaibol, ready na ito ulit para ibilad at patuyo natin ulit. Ito na yung pinatuyo namin na kasaba. Kung mapapansin nyo, kulay dilaw ang kulay niya kasi ito yung kasaba na kung tawagin dito sa amin ay minargarin. Yan. Ang kagandahan nito, mga kaibol, ito, kahit hindi mo siya lagyan ng flavor, meron siyang natural na flavor na malasa na talaga siya kahit hindi ka na mag-add na flavor. Pero nasa inyo pa rin yan kung maglalagay kayo ng, ng flavor na gusto ninyo. Ito, aabot to ng six months. Tatagal to ng mahigit, mahigit six months. Ilalagay nyo lang sa garapon. And then, uh, monthly, papatuyo niyo. Kumbaga monthly, ibibilad nyo pa rin sa araw para ma manatili yung ano niya, uh, crunchiness niya, o yung freshness niya. Ayan. Dapat, mainit na mainit yung mantika and ilalagay natin yung cassava cracker. Ayan. Then, mag, mag-expand siya. Yung parang cracker na nabibili natin sa market. Yun. Pag-expand niyan, kunting minuto lang, luto na yan kaagad. Yan. Okay na yan mga kaibol. Ahonin na natin yan. Para sa akin, mas gusto ko talaga itong cassava cracker. Mas masarap siya kumpara mo dito sa cassava chips. Although, mas mahirap itong gawin, worth it naman siya mga kaibol. Tsaka, may stock mo siya ng mas matagal na magagamit. Pati si Liam, sila, sila mama, mas gusto rin itong cassava cracker. Mmm, yummy. May sausawan lang ako ng ketchup at mayonnaise. Mmm. Sarap. <laughs> So yun lang mga kaibol. Please follow, like, and share. And bye-bye. Thank you.
Sige po, panoodin po ninyo buong video hanggang matapos po.
Bye-bye.